LeBron James ng Los Angeles Lakers napareact na itong si Kevin Durant ay nakapasok na sa listahan ng top ten all-time scorers. Binati nga ni LeBron si Durant dahil sa ngayon ay kasali na ito sa listahan ng top ten N B A scorers of all time. Pangsampu na ngayon si Durant sa listahan. Kaya naman nagbigay pugay itong si LeBron sa kanyang kapwa N B A All-Star dahil sa nakamit itong isang kahangahangang gawa. At nagpaabot ng words of encouragement sa kanya dahil sa achievement na naabot nito. Congrats ang sabi ni LeBron na ipinost niya sa kanyang social media. Nalampasan na nga ni Durant si Moses Malone sa listahan ng N B A all-time scorers nitong Sabado. Siya ngayon ay pang-sampu na na may total points na twenty-seven thousand four hundred twenty-three points na nalikom niya sa loob ng fifteen years na ng kanyang karir sa N B A. Ayon kay Durant mga KaDribol, napakahaba raw ng paglalakbay ang ginawa niya upang mapunta lamang doon at mapasama sa mga greats ng N B A. Kinailangan daw niya ng maraming paggawa, maraming paghahanda at ng maraming tao na tumutulong sa kanya na makarating sa puntong iyon. Naabot ni Durant ang achievement na iyon nang siya ay magkaroon ng thirty-point performance para sa Phoenix Suns nang makalaban nila ang Denver Nuggets noong Sabado, kung saan sila ay natalo sa score na one hundred nineteen one hundred eleven. Opisyal ngang nalampasan ni Durant si Malone nang maipasok niya ang kanyang tira bago mag-halftime sa game. At pagkatapos nga ng game, naglaan siya ng ilang sandali upang ipakita kung gaano kahalaga sa kanya ang mapabilang sa grupo ni na Malone sa scoring list. Ayon sa kanya mga KaDribol, bilang isang basketball player daw, sa tingin daw niya na trabaho nila na bumalik at alamin ang kasaysayan ng laro at kung sino ang nagbigay ng daan para sa kanila. Si Durant nga ay thirty-five years old na, pero hindi pa siya kinakikitaan ng mga palatandaan ng pagbagal bilang isang player. Siya ay may average na higit sa thirty points sa isang game para sa Suns at may pagkakataon siya ngayong season na malampasan ang susunod na dalawang manlalaro sa listahan na sina Carmelo Anthony at Shaquille O'Neal na parehong may mahigit twenty-eight thousand points. Pero ang malagpasan ng isang gaya ni LeBron ay mukhang mahirap ng trabaho para kay Durant dahil si LeBron sa ngayon ay meron ng thirty-nine thousand one hundred twenty-four points and counting. Ano ang masasabi nyo rito mga KaDribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.